Hala. Walang laman kahit isa. Yari tayo. Wala akong pamain. Sabit. Iwan muna natin itong camera. May huli. May huli ito. Huli. Huli. Yeah! May huli tayo! Oh! Swerte! Swerte! Ah, lulok ang kawil. Welcome to my office. Igat hunting ulit tayo ngayon. Dito ako sa Nasugbu, Batangas. Try natin. Dito na muna tayo. Di tayo maglalayo masyado dahil uh, hindi ko kasi kabisado yung ibang spot. Mostly pag di ko kabisado ang lugar, unang lapag ko lang, mahirapan ako makahuli. Ang isang lugar para mahulihan ko talaga pinag-aaralan ko. Eh, tulad dito sa Nasugbu, nakaisang taon na. May isang spot ako na babalikan na napaghulihan ko ng sampung kilo. Isang sampu at isang lima. Kung naalala nyo, nag-vlog ako noon. May bisita akong vlogger, si Kuya Dex. Yung spot na yon exactly one year na ngayon. Babalikan natin. Tingin ko naman yung lungga na yon, may laman na yon. Kaya ngayong araw na ito, solo flight muna ako ngayon. <laughs> Wala akong kasama. Yung mga kasama ko nasa Laguna pa. Bukas darating sila. At naghanda na ako ng mga kawil ko. Di naman karamihan ito. two, four, six, eight, ten, twelve. Labindalawang kawil. At alam nyo guys, bumili ako ng ano eh, ng uh, fish trap. Uh, yung dragon type, bumili ako sa Lazada uh, last week lang. So kadadating lang niya, sinubukan ko agad kanina umaga. Lumusong na ako kanina umaga eh. Sinet ko yung trap para paglusong natin ngayon, pinainan ko na ng mga kangkong. Sigurado may mga tilapia na tayo. Hindi na tayo mahirapan sa pamain. So labindalawa ito. Ang oras ay mga four thirty na siguro ng hapon, eksakto. Uh, magmumotor lang ako. Siguro mga, ang spot kasi na yon, eto tapat namin ilog. Iikot pa yan. Liligoy pa ako. Hanggang dun. Malayo siguro mga isang kilometro mahigit kaya magmumotor pa ako. So March six ngayon, bukas March seven, sinilip ko yung buwan. Katamtaman ng laki niya. Sinilip ko kanina madaling araw pagising ko March six. Okay na, pwede na tayo mamayang gabi. Sana makahuli. Unang hunting natin, March twenty twenty-four. Sana makahuli tayo. Okay, so kita kits. Napakahirap na walang cameraman. Ang dala ko kasi cellphone lang, yung GoPro. Iniwanan ko muna dahil maganda resolution itong camera. Bumili ako ng bagong camera eh.
Pangit na resolution nito kaya ito muna ginagamit ko. Alright, guys, welcome to my office. Ayan ang opisina ko. Ayan na. Sana makarami tayo. Kanina umaga, mga bandang eight o'clock, lumusong na ako rito dahil uh, nag-set ako ng aking trap. Yung dragon, ano, uh, fish trap, yung mahaba. Pinainan ko ng kangkong. Dahil ang gusto ng mga tilapia, kangkong. Hindi bago ako. Aking fish trap andun sa kabila. Lakad muna tayo. Lakad tayo ng kangkungan. Ang pagkakanaan ko, yun. Yung mga side na yan. Napapansin nyo, fog na naman ngayon, no? Foggy na naman. Siguro, ang Taal Lake, eh, bumuga na naman ng kanyang, ano, uh, fog. Malapit na kasi sa amin dito ang ano eh, Taal eh. Nasa baba lang kami, yung Tagaytay, Nasugbu. Andyan na aking ano, fish trap. Oh. Kaya medyo hazy ngayon. Medyo labo. Pasensya na kayo ha, medyo malapit masyado ang aking ano, camera. Ito ang aking trap oh. May huli kaya ito? May huli ka ba? Mahaba ito eh. Kaya nakatali ito dito. Dito natali. Okay. Hilahin natin siya doon. Sa tabihan. Tignan natin kung may tilapia ito. Sana may huli. Wala pa ako natatanaw. <laughs> Parang walang laman. Ito. May laman ba? Parang wala. Hala. Walang laman kahit isa. Yari tayo. Wala akong pamain. Alpak. Nakuberan kasi siya ng putik. Kaya di pinasok.
Wala akong pamain ngayon na. Pero anyway, may alternative tayo doon. May contingency plan tayo. Plan B. Wala akong tilapia. Kumukuha ako ng tilapia pag ako'y nasa Laguna. Sa Laguna Lake. Ah, hindi. Doon sa Sampaloc Lake ako kumukuha. Eh, since uh, kahapon pa ako dito sa Nasugbu, wala akong pamain kaya dating gawi. Puntahan natin ang fish trap. Alternative number two. Sana may huli. Ito, sa kapitbahay natin dito. Tignan natin ito. Sana may huli. Sana may huli. Sana may huli. Oh, jackpot! <laughs> Okay. <laughs> Okay. <laughs> Swerte tayo ha. Yung aking uh, dragon fish trap, walang nahuli. Pero itong uh, kanilang ano, trap na ever reliable. Ang dami oh. Katamtaman lang ang size. Pakita ko sa inyo ang sizes ng mga pinapain ko rito ah. Kuha tayo. Yan. Ito yung katamtam. Oh. Ito yung mga sizes na pinapain ko talaga. Yan. Tignan niyo kung gaano kalaki. Sasabitan ko lang sa bandang likod yan. Ang dami nito. Uh, mga forty piraso siguro. Napakarami. Oops. Start na tayo. Medyo dumidilim na. Six, seven, eight, nine. Okay. Tawid lang tayo. Labing tatlong kawil. Lucky thirteen ah. Palalim na ng palalim ito. Psst. Tawid lang tayo. Dito ako nakakahuli madalas. One year exactly. Oops. Eksakto isang taon na ang lumipas. Humuli tayo dito ng fifteen kilos. Dalawang piraso. Ah.
Sana makahuli ulit tayo. Kinikwento sa akin ng kinikwento sa akin ng mga may trap dito, yung kinagkunan natin ng pamain. Nakakahuli na daw sila ng mga palos. Doon sa pinagkuhaan ko ng pamain na tilapia. Pumapasok na daw yung mga palos, ibig sabihin marami na ulit sila rito. Sa mga nagtatanong kung ano yung pamain ko, ito, tilapia pa rin. Sasabitan ko lang siya dito. Yan. Kaya buhay na buhay siya. Kawil number one. Unang kawil ngayong Marso twenty twenty-four. Dito natin siya pupwesto. Daanan ng igat ito. Hirap na solo flight. Kawil number two. Ito natin siya lalagay. Pondahan ng igat ito. Next na kawil. Kawil number five. Buhay ka. Next na. Kawil number eight. Medyo dumidilim na. Medyo dumidilim na. Maya-maya baka abutin tayo ng dilim. Nangangalahati pa lang tayo eh. trese ito. Ah, nakakapito pa lang yata tayo. Okay. Sana makahuli ka. Diyan ko kinakapit yung mga kawil ko. Yan. Kawil number nine. Number nine. Lagay natin siya rito. Medyo madilim na. Medyo dumidilim na. Pero uminag pa naman. Okay. May tatlo pa akong kawil pero madilim na. Siguro off cam na lang tayo. Ito. Pang sampu. Okay. Good morning. Welcome to my office. Aman daw tayo ngayon. Tignan natin kung may mahuhuli.
Sana makachamba tayo. Kahit isa lang. Ang buhay naman natin ngayong March. Kahapon. Pagka na tayo. dose lang kakaunti. Tara, lusong tayo. Medyo maginaw lang. Grabe, ginaw! Lamig. Wow, ginaw. Ginaw. Ayan guys. Parang walang, wala, walang huli ito. Walang kawil. Wala. Walang huli. Wala. Mukhang wala rin ito. Ayan o, nasa unahan natin. Walang batak eh. Hindi pinatak, ibig sabihin. Walang huli yan. Ito. Wala na. Sunod na kawil. Wala rin. Parang wala rin huli yan. Wala. Walang kabatak-batak. Wala na. Pero parang buhay pang pae. Wala. Buhay pang ang pae. <laughs> Ayan o. Next na kawil. Parang wala rin. Ito sinasabi ko dito tayo nakahuli ng malaki. Last year. Pero parang wala namang bumatak. Ay, nasa gilid ng bato yung kawil natin.
Huli ka ba? Parang wala. Wala. Ay, huling kawil. Huling kawil. Nasaan ka na? Huling kawil. Ah, ito. Ito na pala. Ito na pala ang huling kawil. Parang batak. Oh. Hmm. Sabit. Sabit. Iwan muna natin itong camera. Sabit. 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 May huli. May huli ito. May huli tayo. Lumalaban. Nasa ilalim ng bato. Lapit natin ang camera. May huli. May huli. Sana, sana igat. Parang mapakiramdam ko, eh, hindi ko alam kung igat yan o yung ano, pagong. <laughs> Lagyan natin ang camera dito. Lumalaban. Ito para makita. Yan, kita. Dito. May huli ito. Sumama na.
Lumalaban. Lumilap ulit. Oh. Oh. No. Oh. Oh. Ah. Ah. Ano ito? Oh. Mm. Sumunod na kanina eh. Ano ito? Oh. Yeah! May huli tayo! Isang igat! Yun. Ah! Oh! Yo! <laughs> Swerte! Swerte! Ah! Lunok ang kawil! Mm. Ah! Tayo sa kabila! Kunin na natin ito. Lahin natin sa kabila. Swerte tayo! <laughs> Ayos. Panalo. Hilahin natin ito sa kabila. Tali ko lang siya sa akin para safe tayo. <laughs> Oh. Buenas. Buenas. Ganito. Ganito. Mm. Mm. Tawid tayo doon sa kabila. Solo flight. Ang hirap ng solo flight. Walang makatulong. Relax. Relax ka lang. Tawid tayo sa kabila. Kunin ko lang yung mga kawil. <laughs> Kala ko, kala ko pagong. Isa pa lang uh, mga kawil natin. Okay. Let's go. Let's go. Mahatak. Oof.
Saan ka na? <laughs> Unang hunting ngayong buwan ng March. Swerte. Swerte tayo. Kala ko sa kala ko kanina, pagong. Nakasuot sa butas eh. Swerte. Isa. Isang piraso. Huling kawil pa. Okay. Okay. Bago lang itong camera natin. Hmm. Yan ang ating igat, oh. Ayos. Oh. Ito, huli natin guys. <laughs> Unang buwan ng ay, unang hunting season natin ngayong March. Malaki na rin naman. Oh. Oh. Oh, mahigit uh, tatlo siguro ito. Swerte. Lunok na lunok ang kawil. Buenas! Swerte! <laughs> Oh. Lagay lang natin sa net. Ating igat. Okay. Secured. Uwi na tayo. Salamat sa inyong panonood. Unang gabi pa lang naman. Marami pa tayong kasunod dito. Bye.